Ang unang katangian ni Padre Pio na tumatak sa isipan ng tao ay ang kanyang bukod-tanging kakayahan ng pag-unawa sa loob ng kumpisalan. May mga ulat tungkol sa prayle na nagsasabi sa mga nagsisisi ng mga kasalanan na hindi nila ipinagtapat o nakalimutan. Kung ang isang santo tulad ni San Jose Cupertino o Saint Joseph of Cupertino ay nalaman ang mga kasalanan laban sa kadalisayan sa pamamagitan ng amoy ng pagsisisi, hindi kataka-taka na kayang basahin ng isang banal at mapagkumbabang pari ang puso ng mga tao. Dahil dito inialay ni Padre Pio ang kanyang mga pagdurusa at pagpapakasakit upang makamit ang grasya upang maunawaan ang mga saloobin ng mga nangungumpisal sa kanya. Ito ang halaga na kanyang binayaran upang matupad niya ang tungkulin niya bilang kumpesor. Sa pagtatanghal ngayong araw ay pag-uukulan natin ng pansin ang ilang mga aspeto na at katangian ni Padre Pio bilang taga-kumpisal. Iyan ang inyong tutukan at panoorin. Si Padre Pio ay may kaloob o regalo na pukawin ang pakiramdam ng kasalanan o sense of sin sa isang henerasyon kung saan mabilis na naglalaho ang takot sa kasalanan. Kinilala ni San Pio ang napakalaking kasamaan ng kasalanan at madalas niyang sinasabi na siya ang pinakamakasalanan sa buong mundo. Malimit siyang mangumpisal at kung minsan ay araw-araw pa, ayon kay Padre Agostino. Sa huling buwan ng kanyang buhay, sinamantala niyang mangumpisal muna bago magmisa. Hindi maikakaila ang katotohanan na ilang milyong mga tao ang dumagsa sa San Giovanni Rotondo na may iisang pakay, ang humantong sa loob ng kumpisalan ni Padre Pio. Ano ang nag-udyok sa mga tao mula sa buong Italia at marami pang mga bansa upang lumuhod sa kumpisalan na iyon? Ano ang ibig sabihin ng pangungumpisal kay Padre Pio? Ano ang pagkakaiba nito sa sakramento ng pagpapatawad na natatanggap sa ibang lugar? Sikapin nating ilista ang mga katangian na ipinagkakaiba nito. Sa unang lugar, may malaking bilang ng nangumpisal sa kanya ang itinaboy ng walang kapatawaran. Pangalawa, ang pangungumpisal sa praileng ito ay nagdulot sa mga tao ng isang pakiramdam ng kasalanan na literal silang niyanig at nagpabuhos sa kanila ng pinakamapait na luha sa buong buhay nila dahil sa kanilang mga kasalanan. Sa karamihan ng mga kaso, nagbunga ito ng isang radikal na pagbabago ng pag-iisip at ng budhi.
Sa maraming kaluluwa, ang binhi ng isang bokasyong pangrelihiyon ay itinanim sa loob ng kumpisalang iyon. Sa lahat ng mga pagkakataon, nagkaroon ng pag-usad sa pakikipag-ugnayan ng kaluluwa sa Diyos. Sa madaling salita, humiling si Padre Pio ng kumpisal na isa ring pagbabalik loob. Bilang pangwakas, madalas niyang binanggit ang mga kasalanang nagawa nang hindi narinig ang mga ito mula sa nagsisisi. Ang kakaibang kapaligiran ng kanyang pagkukumpisal ay kitang-kita kahit nasa simula pa lamang ng kanyang tungkulin bilang isang kumpesor. Dahil hindi ito resulta ng karanasan at hindi rin ito nakasalalay sa isang hanay ng mga tuntunin o regulasyon. Gaya ng ipinaliwanag niya sa sarili niyang kumpesor noong Nobyembre ng 1921, 1921, ito ay hulog ng langit. Hindi nag-aksaya ng panahon si Padre Pio sa mga taga-kumpisal. Ang isang kumpisal ay tumagal lamang ng 2 o 3 minuto kung hihigit pa. Karaniwang pinakinggan niya ang humigit kumulang 30 tao sa loob ng wala pang 2 oras. Kabilang ang ilan na di nangumpisal sa loob ng 50 taon o higit pa. Ating iisipin na matagal ang kumpisal sa mga taong ganito, di po ba? Pero ito ay posible dahil sa kanyang karisma ng pag-unawa. Ang isang kondisyon na mahigpit niyang hinihingi sa bawat nangungumpisal ay ang pagsisisi at isang matatag na layunin ng pagbabagong buhay. Ang kahilingang ito ang nagbunsod sa kanya upang itaboy ang ilan mula sa kumpisalan sa mataas na boses at magaspang na salita. Ang kanyang pag-aasal, maamo man o marahas, ay nagmula sa parehong dakilang puso dahil mahal niya ang lahat ng lumapit sa kanya tulad ng pagmamahal niya sa Diyos mismo. Sila na mga itinaboy minsan ay naghimutok sa loob-looban nila laban sa pagtratong ito. Ngunit ginawa nitong maunawaan nila ang kabigatan ng kasalanan at pinaglaho ang lahat ng kababawan sa kanilang espiritual na saloobin. Nagkaroon sila ng malinaw na pananaw sa mabuti at masama sa batas ng Diyos, sa kanyang katotohanan at katarungan at kabutihan. Tila ba dumaan sila sa isang uri ng impyerno, ngunit sa halos lahat ng pagkakataon ay bumalik sila kay Padre Pio na may ibang pag-iisip at pagkatapos ay nakatanggap sila ng kapatawaran. Masasabing karamihan sa kanyang mga tagakumpisal ay dumaan sa karanasang ito, maging ang mga taong regular na napalasimba bago pa man lumapit sa kanya. Madalas niyang nakita ang kababawan sa mga ito at hinablot sa kanilang pagiging maluwag sa pamamagitan ng kanyang mabagsik na pagtrato.
Ilang kumpisal ba ang pinakinggan ni Padre Pio? Tinangka itong saliksikin ng estatistika batay sa mga itinatag na katotohanan. Sa simula ay nakinig siya ng kumpisal sa loob ng 15 hanggang 19 na oras sa isang araw. Pagkaraan ng 1923 or 1923, nang itakda ang mga limitasyon sa kanyang aktibidad at hanggang sa katapusan ng kanyang buhay, nakagawian niyang makinig ng ilang oras bawat araw. Tinatayang hindi bababa sa 2 milyon ang pinakinggan niyang kumpisal. Binanggit ng isang autor na si Padre Pio ay nagtiis ng matinding paghihirap para sa kanyang mga tagakumpisal, na siya ay gumawa ng kusang loob ng mga penitensya upang mas dalisayin ang kanyang sarili upang higit na mapaglingkuran sila, upang magkaroon ng biyayang kailangan niya upang kumbinsihin sila sa kasamaan ng kasalanan at ang pangangailangan para sa pagbabagong loob. Ipinapalagay na naranasan niya ang tinatawag na transverberation ng puso o isang pagtusok sa puso tulad na nangyari kay Santa Teresa ng Avila. Sa mahabang oras hanggang sa gabi, saan man siya naroroon, ang ating santo ay laging nasa harapan ng Diyos. Nakikibahagi sa kung ano ay madalas na ipinipinta at inilalarawan sa Katolikong sining bilang isang sagradong pakikipag-usap sa Diyos na nagbigay sa kanya ng kakayahan upang mabatid ang kalagayan ng kaluluwa ng isang nagsisisi. Sa mahabang oras na iyon ay nakipagsundo siya sa Diyos para sa kaligtasan ng mga nagsisisi at inihanda ang kanyang sarili para sa isang mabungang pagpupulong sa kanila at matagumpay na pakikipaglaban kay Satanas na ang pagsalakay ay tiniis niya sa buong buhay niya. At dito po nagwawakas ang ating pagtatanghal ngayong araw. Naway na nabigyang liwanag po nito ang aspeto ni Padre Pio bilang isang tagakumpisal. At para sa mga bagong tagapanood natin ngayong araw, naway mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga susunod na episodyo sa hinaharap. At kung naibigan naman po ninyo ang ating pagtatanghal, mangyaring mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito.
At para po sa mga bagong taga-subscriber, may sasama po namin kayo sa aming susunod na pamisa. At kung nais po ninyo kaming suportahan, mangyaring bisitahin po ang aming website sa www.angtinignipadrepio.ph, www.angtinignipadrepio.ph. At doon po ay matutunghayan po ninyo kung ano po ang aming eksklusibong grupo ng mga buwanang donante at mga taga-abuloy na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na inaalay po para sa inyo, at ito po ay pinagdiriwang sa bansang Pransya. Ito ay magiging buwanan o lingguhan, depende po sa halaga ng inyong buwanang abuloy o donasyon. Para sa mga karagdagang mga impormasyon tungkol sa inyo, mas mabuti pong makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. Ang tinig ni padrepio@gmail.com. Sa kadahilan ng ang aming online form ay hindi po gumagana at kung ilalagay po ninyo ang inyong mga impormasyong iyon ay hindi po namin ito natatanggap. Kaya mas mabuti pong makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email. At hanggang dito na lang po tayo ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat din po sa mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Ako'y taos-puso pong nagpapasalamat sa inyo at bahala na po sa inyo ang Poong Maykapal. At hanggang sa muli nating pagkikita, naway pagpalain kayo ng ating butihing Panginoong Diyos.